Eto na nga ang chismis. Alam nyo ba na si Ivan Alawi daw is... Ay, nag-abang ka din, no? <laughs> Naku po, napakadami bang chismax sa work nyo at pagod ka na ding makinig sa mga ganitong bagay? And are you wondering kung ano ang pinakamabisang pwedeng gawin para ma-maintain ang positive mindset around negative people sa work mo? Well, this video is tamang-tama for you. Please comment down below kung anong field ng work mo at interested akong malaman ano ang ginagawa mo kapag may mga ganitong kaganapan sa trabaho mo. Pero syempre, bago ang lahat, dahil binuksan mo na yung video, i-like mo na yan at dahil nag-like ka na, mag-subscribe ka na rin. And please don't forget to click that notification bell para ma-notify kayo every time na meron po tayong video every week. Kung kakayanin natin, ano pang hinihintay nyo, please sit tight and keep watching! So, umpisahan natin ang usapang ito sa kadramahan na nasaksihan ko since nasa Pilipinas pa lang ako. Mapasimula sa boss mo, sa peer mo, or kahit sa trainer mo na laging merong mga chismax at drama, and it's everywhere. Hanggang nakarating ako sa Canada at naging toxic pa nga lalo ang environment ko doon at lalo akong namulat sa kadramahan ng mundo. Then napadpad naman ako dito sa States at nakapagtrabaho sa iba't ibang type ng nursing facility at nakasalamuha ng iba't ibang lahi. At iisa lang ang napansin ko at na-realize ko. Kahit saang lugar, anong lahi pa man yan, ang makasalamuha mo, kahit na anong time of the day, anong field ng work mo, at kahit na anong pinagdadaanan mo sa buhay, ang chismis at negativity ay hindi talaga mawawala. At laging present yan everywhere. While contemplating with this issue, I just realized something na palagi kong ginagawa to maintain my positivity sa buhay and gusto kong i-share to sa inyo. Well, ano nga ba ang mga pwede nating gawin? Ito na naman tayo para maiwasan ng mga stressful na bagay like this. Bago maituloy itong video na to at bago mo tapusin ito, gusto ko lang din malaman mo na ginagawa ko tong video na to para sa mga taong katulad ko na gusto din ng laging positive vibe lang. And why is that? Dahil yung environment ng work ko as a nurse, especially working sa critical care, eh, stressful na po talaga siya. Hindi ko na iisa-isahin bakit stressful kasi baka humaba tayo at kung saan pa tayo mapadpad. Kaya naman I always find a way na maging positive ang environment ko.
At kung ikaw ay Gina-Gina tao sa buhay, tipong yung mga chismis na nagpapabuhay ng dugo mo, well, this video po is not for you. Stop mo na yan. Dahil good vibes lang po tayo dito. Pero mabalik tayo sa goal natin for this video. Ano nga ba ang mga pwede natin gawin sa toxic environment, bullying, and dramatic coworkers? It's everywhere. <laughs> Una sa lahat, focus on what you can control. Mag-concentrate ka muna sa own behavior mo, paano ka mag-react sa mga certain chismis and drama, and ano bang attitude mo rather than trying to change others, di ba? For example, binabadmouth ka ng coworker mo, imbis na sugurin mo na yung tao, eh mag-reflect ka muna kung ano ba yung sinasabi niya, na tamad ka daw. Balikan mo muna yung mga araw na nakatrabaho mo siya, na baka nga naman nagtamad-tamaran ka that day. At ibaba mo muna yung pride mo kasi baka totoo nga naman yung sinasabi niya, di ba? At kung totoo man, i-approach mo yung taong yun at humingi ka ng pasensya. Mas madaling kontrolin yung sarili mong emotion kaysa yung tao na nagbabadmouth sa'yo kapag sumabog na din ang emotions niya. Mahirap yan. Pangalawa, set boundaries. Tandaan mo na ang coworkers mo is hindi mo kaibigan. Lucky ka na lang kung magkakaroon ka ng kaibigan sa work, that is actually a bonus. I have few friends from work and I just noticed na it takes 6 months to a year bago ako maki-close sa mga coworkers ko and to finally accept them sa social media without hiding my post sa kanila. And around that time ko na lang din, parang doon na lang ako nagiging comfortable and to show the real me. Importante na ma-establish mo ang boundaries mo with your negative colleagues kasi hindi ito mawawala kahit na anong lahi pa man yan. Para maprotektahan mo ang sarili mo and malimitahan mo ang impact nila sa buhay mo. Share ko lang sa inyo yung ugali ko. I just don't care about others' opinion sa buhay ko, lalo na sa mga negative na tao, unless I really look up to you as a person and malakas ang impact mo sa buhay ko. And kung karespe-respeto kang tao. And I usually do that sa work. For example, meron sinasuggest sa aking technique yung isang nurse, but I really don't trust her, and if I don't like her work ethics, I usually won't listen. Pero hindi naman ako bastos in front of her. I just don't apply it. Especially if this person is giving me advice in life, pero punong-puno ng negativity and full of drama ang life niya. Pangatlo, practice empathy. Try to understand saan nanggagaling ang negativity ng isang tao. Kasi kadalasan, related to sa personal issues or stress at nadadala nila ito sa work. And if you know and if there's a chismis na kumakalat sa work nyo na merong pinagdadaanan nga itong tao na to and you think na yun ang reason kaya siya grumpy or sa work, just try to understand and empathize about what's going on. Pang-apat, surround yourself with positivity. Yes! Lagi mong dikitan yung mga supportive colleagues mo and or your friends mo na palaging nagbibigay sa'yo ng good mood or yung positive lang palagi sa buhay. Kung may dramatic coworker ka, mas kausapin mo at lapitan mo yung good vibes lang palagi kasi alam mo, makakatulong yan sa work mo eh. Panglima, stay professional. Kung magkakaroon ka man ng negative interaction with your coworker, always try your best to maintain your professionalism kung hanggat kaya mo. Sabi nga dito, don't lose your shit. Kung hindi mo nagugustuhan ang mga actions ng or tono ng mga coworker mo or feeling mo nababastos ka, try to respond calmly and respectfully. Tapos tirahin mo siya ng incident <laughs> report pagkatapos right there and then. <laughs> Talk to your manager para meron agad action, especially kung alam mong tama ka. Maintain your professionalism. Next naman, no, you have to practice self-care. Try mo i-engage ang sarili mo sa mga activity na nakakapag-promote ng mental and emotional well-being sa labas ng work kasi totoo yung burnout feeling sa work, no? Lalo na kung masipag kang tao magtrabaho. At kung burnout ka na, mas open ang sarili mo na magpapasok ng negativity sa buhay mo. So sabi nga sa studies na kapag daw nagbakasyon ka, mas nagiging productive ka ng bongga pagbalik mo sa work kasi para kang nare-recharge ganyan mentally. And next natin is kapag nakakaranas kayo ng mga negative sa workplace nyo, importante na ilipat nyo ang focus nyo paano ba to masosolusyonan imbes na nagfo-focus ka doon sa negative side ng mga pangyayari. Find ways to solve the problem. For example, meron kang coworker na naglalabas ng sama ng loob sa'yo. Instead of makisawsaw ka sa usapan at gulo, advise your coworker na kausapin niya muna yung taong kinasasamaan niya ng loob and confirm the situation bago siya mag-assume ng mga bagay-bagay. If the situation calls for it, you have to be direct. Focus on solutions kaysa palakihin natin ang mga bagay-bagay at kaysa mag-focus tayo sa mga negative side. And ang next natin is maintain perspective. Tandaan nyo na ang mga negative people ay part na sa kahit na anong trabaho, palagi may negative or masama ang ugali dyan at hindi mawawala yan. Nandyan na yung may know-it-all, may sipsip, may hilig manira, merong chismosa, chismoso, pero tandaan nyo na ang behavior nila is always nagre-reflect sa personality nila, hindi sa'yo, and lalong-lalo na hindi sa work ethic mo. Celebrate small victories. Yes, acknowledge mo and i-celebrate mo lahat ng mga accomplishments mo sa work And positive experiences mo para ma-counterbalance natin ng negativity. Like for example, ako sa work, alam mo, sinasabi sa akin ng patient ko na thank you for all your help, lalo na sa sobrang sick patient. I really appreciate that. And that actually put me in a good mood right away. Simpleng makakita lang ako ng patient ko na umaalis na sa critical care unit, I am happy with that. And also kapag masaya sila na ako ulit yung naging nurse nila the next day, I am also celebrating for that. So kung hindi mo pa to ginagawa, do it now kasi it will definitely change your mood towards the work mo and mawawala ang mga negative aura sa paligid mo. So ang panghuli natin is consider seeking support. Kung sobra-sobra na talaga ang negativity sa workplace mo at feeling mo nahaharas ka na or very intimidating na yung mga actions ng mga tao sa paligid mo na medyo nagiging physical na, ay i-consider mo na mag-seek ng guidance from a mentor, trainer, or HR professional para mabigyan ka ng additional support and tamang guidance. And kung di pa din okay yan, mag-vent out ka na sa family mo, sa partner mo. Hindi mo kailangan to i-shoulder lahat. Ayan, natapos na tayo sa napakahabang portion ng ating video for the day and sana nagustuhan niyo itong video na to. Well, tandaan nyo na we can't please everybody and we can't be friends with everybody. Spread the love, spread the positivity, good vibes only, and please don't forget to like, share, and subscribe. I'll see you on the next video, guys. God bless you.